Kuling! Kuling! <laughs> Gagalit oh. Iniikot ang iniikot ko. <laughs> Nagreklamo eh. Kuling! Dali! Kuling! Dali na! Uy! Bunso! Dali na! Nagreklamo. Sabi, iniikot na iniikot na kami ng amo ko, tamo. Kuling! Para mga langgam. Hala. Ano? Para na kayo mga baboy damo ah. <laughs> Dali. Hala. Sinlalaki. Ano? Para na ba? Para na kayong baboy damo ay. Uy, nakikita ka. Nasaan na yun? Yun oh. Yun. Kita ninyo. Yun. Labuyo. Yun. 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 Natuka doon kanina. Ayan, ang bait. Ayun po yun, malapit sa aso. Yun. No. Naantawag ng mga kasi, nasama doon sa inahin. Ang bihira. Nasalo. Hinabol ng aso ay. Madadampot ko sana ay. Ang bait ng labuyo. Parang sanay na sa tao. Matagal ko na lagi nakikita yan. Nasalo po ba? Natuka. Lalo pag ang pinakain ko ay ipa. Nasalo. Ay sina Utoy po ay lalapit daw sa akin paghahalaman para po ba kami sama-sama sa isang ano, sa isang pulutong kubo. Yan. Ng ating kamatisan. Nagpapatali po ulit tayo.
Testing nga ano, tol. Para isang luwang. Testing, utol. Testing po.
Yan.
Kaya ito ng isang luwang din ay utol. Ay, ano, hihiram muna ng isang luwang.
Yan. Dito muna sinakambal mga kaisan para kami po ay lapit-lapit na. Ewan ko lang po si Kautol kung lalapit din eh.
Lalapit yun, buwan.
Pero sabi ni tatapusin lang daw yung kanya. Lilipat daw po ito dito sa kabila.
Ari na utol, ari muna isa, testing.
Yan.
Oo.
Papahiram ko sa inyo. Bibigyan ko pati kayo ng ipot na dun. 5. 5 sako.
May meron na ano.
Oo ah. Dami kong ipot dun. 200 ng ista ko.
Testing po rin isang luwang. Oh. Ang ato ano.
Ari.
Oo, pag nagkagi sa kabila. Ari utol.
No. Testing mo na sa una.
Yan, labak.
Para kayo may paglilibangan dalawa.
Lahat naman testing.
Na ano naman, pagbibiyahe, dito ay sabay-sabay.
Oo. Sabay na, ano.
Oo, pagbibiyahe.
Para isang ano.
Para isang dala.
Oo. Isang dala. Yan, oh. Ari, spray lang ano, tol.
Yan, ito ikutin natin hanggang dun. Ah, kaya naman ilang iras din yan. Tatanim niya ng mga
Tatlong tray, buwari ko ano, ganun, mga ganun.
2,000, 3,000. Utol.
Puno.
Kagaya nung kay Kautol. Tamang pang maintenance. O isasama mo na utoy, ari.
Pang-araw. Pang-araw-araw utol ah. Ganun ba kalawak yan? Ay, pwede ah.
O ari na lang muna.
Ari muna baka ito.
Ari muna. Tapos pwede kayo mag-extension din eh. Para lapit-lapit tayo.
Oo, oo ah. Ah, malapad din pala utol.
Ito.
Oh. Hanggang saan ba? Hanggang din.
Oo. Ay, Kuya Bombay, una utoy. Si Kuya Dasil pala. Kuya Dasil ito eh.
Hello po, magandang umaga po.
Yun.
Pagkalagong na ni Utoy eh.
Binata na.
Ang lagi ng buwisan.
Binata na po si Utoy. Iba na ang boses.
Iba.
Utoy, in-spray na.
Ay, spray na pala rin kabaka ah.
Yari na yan. Ari na lang ah. May pang-spray pa ako dun sa damo ah.
Ilan na pala spray ah.
Spray ko ng, idadamay ko na din eh. Spray ko rin sa makalwa ay.
Ay, dami mo na utol para sa susunod na linggo ano, uobrahin na ano.
Oo ah. Iya, gaskatirin mo na. Iya. Pag ari may dalawang araw ginagaskater.
Ari, kayang-kaya rin.
Yari, yan na ito.
Oo. Talim lang ah.
Ubra!
Talim.
Oo.
Talim.
Yan ang ganda nito. Ating para
Para utoy, ahoy, oy. Ang halaman na natin, ari mo ng kabaak at di aring kabila ay ano, palay.
pisan sa isang ano.
Oh, pisan.
Pipisan sa isang luwang.
Oo.
Ganda ano.
Yan, yan.
Mula din. Sa may ganito.
Oo.
Yung sa kabilang yan. Cutter lang ka rin.
Yeah, gas cutter lang.
Wala pa.
Yari yari.
Sama mo lagi si Dasil.
Yeah. Ano pasok sa Kuya Dasil?
May pasok ka na ba, utoy?
Magpapasok ka na sa Lunes.
2 days na lang po.
Ah.
Ah, ganda.
Buyasong-buyaso pati ang lupa nito.
Sandamo. Kayang-kaya rin. Ito lang sa aga para di mainit ano.
Oo, aagapan yun, trabaho.
Kaya nga. Yan po, may pugad pa oh.
Nari. Iya.
Ganda oh, tol. Ito muna isa. Tatlong tray ano.
Iya, tatlong tray na talong ay iya.
Yari ito.
Lumod yan, lumod kaya.
Ah, kaya naman. Kaya namang ano ninyo. Kaya naman puputihin na. Eh, tahaw na tahaw ay ang gusto ng talong utol ganito.
Mainit ano.
Tahaw.
Mainit.
Tahaw po ng init.
Tahaw.
Gawa ng dapat po ay doon sa kabila. Ay ano po, hindi po maganda ang halaman. Gawa na po bang nagugong ang ano niya. Kaya hindi na rin tinamnan na kambal. Nagtanim po din tayo, mahina po ang halaman. Gawa ng gumgum.
Gumgum. Kailangan talagang ganitong ano.
Hanggang alauna, wala nang sikat ng araw. Ay ang gusto pala ng halaman po, yung maghapo ng sikat ng araw.
Ay, okay na kayo din Utoy.
Yan, okay na utol. Oo, okay na yan.
Ha?
Testing muna isang luang.
Siya nga.
Ting. Aming obrahin utol araw-araw yan. Saglit lang yan.
Yari yan.
Ano tol?
Oo.
Kaya-kaya ano?
Oo.
Di oh.
Testing ah.
Araw-araw ay ano.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap.
Kaisan, yari na po ang mais. Si nanay po ang naglaga. Ay, utoy, labog na labog.
Nasaan? Ah, sarap ano.
Ito pala yung mga tatlong salang. Magdala kayo.
Oo.
Pati si nanay, si Kautol nga pag dumaan dito.
Sarap niyan.
Si Ace. Ay, sige nanay. Utoy, magdala na kayo at mga bata ay dadalhan din ng mais.
Yan, sarap niyan panutin.
Nanay po. Kuya Alvin, sabi mo kay Ate Hanet, Kuya Alvin.
Yan utol, salamat din sa mais. Yan oh, sarap na rin.
Kuya Bombay, sabi mo, Toy.
Eh, hindi natanggalin ng ano mismong yan.
Kailangan ano?
Ganito, ito daw ibibitin.
Nakaganyan.
Parang pagtatali-taliin ba, Utoy?
Ay, pagkasama-samahin.
Oo, masyadong, hindi masyadong kita ang balat.
Biklatin.
Balat ba?
Para bang hindi masyadong manipis lang na isa.
Ah, ganun ba?
Tigkabila lang.
Oo.
Salim gawa ko.
Parang ganun. Yan, ito. Parang tikabila lang. Ay, pagkahirap din pala.
Wala ka papanutin ay. <laughs> Yan na rin.
Oh, ari, pwede na yan, yan.
Sige, fire.
Tapos tatali natin ganun. Aba, pwede palang chandelier, ano?
Para matuyo. Ari ah.
Ito yun.
Pag may mga mamayuhan.
Ari po ay lagkitan.
Pag mayuhan.
Masarap po, malagkit.
Lagkita. Ang dami nito pag tinahimay.
Ito.
Libong puno ito.
Oo. Ang dami nito. Ito ay sa isang ganyan daw ay estimated ay 100 ay.
Nasa isang...
Mais.
Nasa mais.
Eh, ilan yan?
Marami pala.
Mga 3,000 puno.
Dahil kalalabasan pala nito.
Oy, Atol!
Oh!
Magdala ka palang mais! Padala ni Kuya Alvin.
Mais utol!
Oy, daan ka muna. Ha? Daan ka muna, mais.
Mais!
Dala ni Kuya Alvin.
Lagain!
Magdala ka daw, dali.
May sutol.
Sumama ka daw susunod at ay magdadala ng rambutan. Ay, may bata ka nga pala, ano.
Oo.
May bata ko tol.
Hindi pala pwede. Sino nag-aalaga, ikaw?
Boy, oo. Hindi, sa gabi, sino kasama?
Ay, sa bagay,
Siya nga napasok ano.
Sa magay, ano.
mahirap.
Doon utol doon. Sa sako.
Nandun tol, yung kumuha ka na dun, hayo. Ito yan, binhi yan,
Hindi yan, ari. Binhi
Hindi yan, pare.
binhi.
ito, binhi.
Binito.
<laughs>
Kukunin ko ay.
Tagal oh.
Ayan, ay, si nanay pala. <laughs> Yan ang gulo yan, oh, toy.
Unti lang ako.
Dami mo, ay, bukas utol eh.
Bigyan mo.
Bigyan mo nga utol yung dalawa.
Bigyan din.
Bigyan mo kahit tiglima kayo. Magkapatid.
Aray!
Utoy, kailangan may isa, utoy.
Ito kami sa tuyo ay.
Ayo. May giri ito ilaga.
Basta kuya.
May giring pangusin.
Si nanak, si nga nanay, pagtira mo. Nanay, laga na daw ang ipapadala kay Lula. Nanay, ang laga na.
Sige. Ayos na.
Para hindi na siya mag-alaga-alaga.
Ayos na yan.
Papadala na lang natin mamaya. Pa, ay, ang aga pa ata ninyo. Alas 4 ba kayo umuwi? Ah, sumaka.
Alas 5. Mga gabi, ano, maga na rin, alas 6.
Tuy.
Hindi mo lagi utol, oh.
Kaya lang.
Maraming salamat kay Kelvin at kay Ate Hani saka mga anak mo. Ingat palagi. <laughs> Tawa-tawa sila.
Tapat po ng ano ay lutuan.
Para madaling matuyo ano.
Oo. Yan. Oh, para may ano no, Christmas tree. Gamit din yan. Yan. Pagkakadami po namin binhi, lagkitan po.
Ang ganda ko yung ano, binhi ano.
Oo. Tatanim natin ngayon ano. Pagkatuyo daw po nito, ay ilalagay po namin sa 1.5 para po hindi amagin. Basta tuyong-tuyo na siya. Pag po naman uminit, ibibilad namin sa araw. Yan.
Yan. Parang Christmas tree.
Oo. Puto, baka luto na itong mais.
Ay sa kuya.
Ay, luto na ito. Mais po. Tol, mais. Bunso. Dali. Labog. 3 oras nilalaga ay.
Yan mga kaisan, tapos na pong itali. Dinali po ng army worm. Kaya po ating na-spray po. Nilusob po kanina. Kaisan, ito po ay ano, panlagay din po, pinakampandilig po natin, panghalo po ito. Pasisingawin lang natin. Para po umalsa po ang halaman, umalsa. Pandilig. Ito po ay chicken manure. Ito po ang ididilig ko. Ganito po ang pinakapandilig ko sa halaman. Kahit anong halaman po ito. Nga ngayon ko ito pinakita sa inyo. Yan. Yan po ay merong ano, isang sakong ipot po. Yan. Atin lang po ano. Yan po ay wala nang amoy. Gawa ng yan po ay parang lupa na ay. Matagal na po yung ipot. Ididilig ko po yan bukas. Sasandok lang ako ng ganar karami. Sa isang timba. Ganito lang karami oh. Sa isang timba, magsasadlok po ako ng dalawa dyan. Or tatlo. Depende sa inyo kung ano. Tatlo ang gawa ko sa isang timba. Tapos hahaluin ko yun. Yung pinakang pandidilig ko po sa halaman. Maganda po yun. Pang ano. Organic po. Para yung katas po. Pero kung ikaw yung maadwain po ay. <laughs> Adwa. Sabihin na may puro uhod ano. Wala pong uhod yan. Yan, ayos na po. Yari na pong sprayin lahat mga kainsan. Yari na. Yun nga lang mga kainsan, maulan ay. Kaya po ang dami nagtataka bakit mahal ang kamatis. Sa panahon po ngayon, paswertihan na lang po kung makabuhay ka ng kamatis. Eh, kaya atin pong inano, in-spray po ng mabilisan.
Ayaw mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po!